Mga nakatira malapit sa San Mateo River, maagang lumikas sa harap ng pananalasa ng Bagyong Enteng. Naging maagap din ang lokal na pamahalaan na tugunan ang pangailangan ng mga apektadong residente. Si Bernard Ferrer sa report live. Bernard?
Dayan, mahigit limang daang pamilya ang lumikas sa San Mateo Elementary School sa San Mateo, Rizal dahil sa pagbaha sa kanilang lugar. Alas sais ng umaga kahapon nang lumikas ang mahigit limang daang pamilya sa San Mateo Elementary School. Ang uh, ilang mga taga San Mateo, Rizal. Kasunod ito ng naranasang pagbaha sa Barangay Santa Ana dahil sa Bagyong Enteng. Ilan sa mga lumikas ay malapit lamang sa San Mateo River. Hanggang bewang na baha ang pumasok sa kanilang mga bahay. Agad namang namahagi ng relief goods ang lokal na pamahalaan ng San Mateo sa mga apektadong residente. Binigyan din ng gamot sa lagnat at doxycycline ang ilang residente upang makaiwas sa leptospirosis matapos lumusong sa baha. Bagamat humuhupa na ang baha ay hindi pa tapos ang problema ng mga residente.
Ang problema po nila ngayon, ah, putik, maglilinis po. Tapos yung iba naman po, syempre po, financial din, kulang din sila, pagkain din.
Dayan, muling bumuhos ang malakas na ulan dito sa San Mateo, Rizal, pero umaasa ang mga residente na tuluyang gaganda na ang panahon upang makabalik na sila sa kani-kanilang mga tahanan at makapaglinis dahil sa pumasok na putik dahil naman sa pagbaha sa kanilang lugar. Balik sa iyo, Dayan.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.